Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sigrid Channel, a faith healer Ozo Matarder sa ngayong hapon na to. Tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of October 4 hanggang October 10 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manubalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius? So let's see and watch this. So let's see guys, ano kaya kaganapan sa buhay ng ating mga hagilap? Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kaya gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So there's of the Nine of Pentacles. So there's something blessing na maaring lalago, lalakas ang iyong finances. No? Gaganda ng takbo ng situations mo, gaganda na ang takbo ng iyong negosyo, hanap buhay mo. Maaring ito na yung panahon at pagkakataon para makabangon ka ng muli. Then of course, there's something the Ace of Swords. So there's something a breakthrough. Now there's something a mental clarity na may mga bagay na magliliwanag na, na may mga bagay na liliwanag na sa'yo, na magiging maayos ang sitwasyon at kalagayan mo dito. Now, and of course, guys, there's the Knight of Cups. Now, there's an offer. Now, there's a lot of offer coming in. Maraming offer na paparating. Now, there's a proposal, promotion, na maaring may mga bagay na dumating dito na magdadala sa'yo ng paglago. No? Or maaring tumaas yung salary mo, tumaas yung kita mo, ganon. And of course, there's a Two Pentacles. So, there's a balance. So, kailangan mo maging balance, physically, mentally, emotionally. So, kailangan maging balance dito. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Now, and of course, guys, there's the Six of Cups. Now, there's something, guys, with a past person coming back. So, maaring may taong babalik from the past. Now, may taong bumalik dito at tao maaaring manumbalik, no, ang iyong sigla ng pagkatao mo or ng iyong finances. And of course, there's something the Nine of Cups. No, there's something na wish fulfillment. So, mga some of you guys, matutupad yung mga pangarap mo. Ano man yung bagay kahilingan mo, maaaring may isakatuparan dito. Ano man yung bagay na gusto mong mangyari, makakamtan mo to. There's a wish coming true.
And of course, there's a Queen of Wands, represents with the Nine of Pentacles. So there's something confident. Lakasan ang loob mo, no? Kung gusto mo magbukas ng bagong business or maaring magtrabaho, go for it, ilaban mo yon, no? Huwag ka mag-alinlangan. Kumbaga, lakasan mo ang loob mo. Then, of course, there's something the World card. Now, there's the World represents something success, accomplishment. Maaring magtagumpay ka dito. Maaring may mga bagay na magliwanag sa'yo. Maaring may magbagay na magsagot sa katanungan mo. No, maaring itong bagay na ito magdadala sa'yo ng paglago o maaring makakaalis ka na. No, there's something in trouble. And there's a Two of Wands, no, there's a choices. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No, and of course, may mga offer na paparating, kailangan maging wise ka. No, maging listo ka. Na mas maging mautak ka. No? Then of course, there is a King of Swords. See? Stop the pattern. Putulin mo yung bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. Yung bagay na hindi nakakatulong sa situations mo. No? Maging balance ka with the Two of Pentacles. No? Maging balance ka, putulin mo yung mga bagay na walang katuturan. No? Alisin mo yung luho, bisyo, yung bagay na alam mong nakakasira ng situations mo. And of course, there's a Tower moment. No, there's a something, a major changes. Maaring may laking pagbabago magaganap, no, sa situation at sa buhay mo with the Six of Cups. So, maaring may mga bagay na aring nasira from the past na maaring ito na yung panahon para manumbalik. No, parang ibalik, no? Ano man yung bagay na nawala. But definitely, guys, no, there's something a major, major changes. Malaking pagbabago ang mangyayari. Magiging malaking impact nito sa buhay mo at sa situations mo. And there's a Six of Pentacles. Now represented with the Nine of Cups. Now there's something a wish fulfillment. So some of you guys, matutupad yung mga pangarap mo. Matutupad yung mga bagay na gusto mong mangyari. No, gusto mong maganap, no? Maaring nga naman yung bagay na kahilingan mo, ano man yung bagay na gusto mo mangyari, makakamtan mo na ito. At maaari magtuloy-tuloy na yung maganda kapalaran sa iyo. Because there's a Five of Swords. No, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decisions. No? Kumbaga, kung mag-i-invest ka, no? Kung magbubukas ka ng bagong negosyo, bagong trabaho, papasok ka ng bagong trabaho, huwag ka muna magkukwento. No? Kasi nagkakaroon ng self-sabotage, baka masyado kang tiwala, no? And of course, open, no, sa mga taong akala mo totoo sa'yo. There's a Nine of Swords. No, there's an anxiety, sleepless nights. No, mayroon ditong hindi ka makatulog, balisa ka, no, hindi ka mapakali. Then, of course, there's a Four of Cups. No, just reevaluate or analyze. May mga bagay din dito na kailangan mo pag-isipan. May mga offer na darating, kailangan mo, yun nga, there's a Two of Wands by choice, choose wisely. Napili mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Yung bagay na magdadala sa'yo ng paglago, no? Maaaring naguguluhan ka, pero kailangan mong magdesisyon, no, na naaayon sa pangangailangan mo. Ano ba talaga yung kailangan mo? Ano ba talaga yung priorities mo? Yun ang kailangan mo tutukan. And of course, there's a Three Pentacles for collaborations. Maging wise ka. No, putulin mo yung circle of friends or circle of environment na alam mong hindi nakakatulong, no, sa situations mo bagkus sila mismo yung parang nagbibigay sa iyo ng kumbaga pangamba, no, takot, alinlangan. So, kumbaga sinasabi dito kailangan mas maging mautak ka, no?
And of course, there's a Knight of Wands for slow and steady, na matuto kang kumalma. Pag-isipan mabuti kung babalik itong tao na to, kung papapasukin mo ulit siya sa buhay mo, pag-isipan mabuti. No? Hindi pwedeng ura-urada ka, bira-birada ka na, kumbaga mismo lang, ganon. Kailangan alamin mo kung ano yung realizations, ano yung nangyari, ano yung kailangan i-improve or i-develop, no? Na para hindi na maulit yung ganun sitwasyon. And of course, there's a Seven of Swords with the sneakiness. No, there's a cheating lying on you. Some of you guys, mag-ingat ka, no? Mag-ingat ka, magkaroon ka ng disiplina at respeto sa sarili mo dahil maraming tao sa paligid mo maaaring nagsisinungaling behind your back, maaaring niloloko ka, no, mag-ingat ka at may mga pangarap ka at mga plano ka na pag-ingatan mo. Huwag ka nagkukwento kahit kanino, no? Kahit nakakilala mo to, karelasyon mo to, or ano, basta kung may mga plano ka, sarilihin mo muna hanggang sa matupad mo. Then of course, for the outcome, there's the Lovers, connected with your love life. No, ibig sabihin talaga dito maraming inggitera sa paligid nyo. No, there's a partnership na maaring maganap at mangyari. No, there's a Death card. No, there's an ending and a new beginning. Matatapos na. No, yung mga stress mo, matatapos na yung mga iniisip mo, yung bigat na pinapasan mo. Some of you makakaalis ka na, makakapag-travel ka na. No, kung may balak ka mga ibang bansa, go for it, ilaban mo yan. Then of course, there's a Devil card. Oh my God. No, mayroong bagay na nagpapagulo sa'yo dito. Mag-ingat ka ha, may mga panlilinlang na may mga offer na akala mo, ayun yung bagay na para sa'yo. Kumbaga ito yung sinasabi na choose wisely, diba? Maging matalino ka sa pagpili, maging mabusisi ka. No? Pag-isipang mabuti. And there's an effort. See, mature, mature enough and being grounded. Maging mature ka sa mga decisions mo, sa lahat ng gagawin mong actions, no? Then, of course, there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and financial security. No, magkakaroon ka ng pangmatagalang sitwasyon dito. At itong bagay na parang sinubok, no, ang inyong relasyon kung itong tao na to, na kung babalik sa'yo, no, but definitely kung itong tao na to babalik siya at magdadala sa'yo ng pangmatagalang relasyon. No, maaring nagkaroon siya ng realization, naging mature na siya sa pagbabalik niya, ha, in fairness. And there's a Four of Swords. See? There's a something or rest. So, kailangan mo magpahinga. No, masyado mong pinapressure yung sarili mo sa lahat ng sa mga bagay-bagay. No, tinatago, mayroon ka nararamdaman, tinatago mo lamang. No, kailangan maging totoo ka sa sarili mo, magkaroon ka ng disiplina at balance sa sarili mo. So let's see what is additional messages about sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Alamin na natin yan, guys. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Okay. So there is, about sa finances and career, there is a Six of Wands. So there's a victory. So maaaring magtagumpay ka. Na mapagtatagumpayan mo to, ano man yung plano mo, ano man yung bagay na gusto mo mangyari, mangyayari talaga siya. And there's a Page of Swords, being curiosity. So kailangan maging mabusisi ka lang. Aralin mo yung bagay na itong about sa business or sa trabaho mo, no? Kumbaga magkakaroon ba dito ng improvement sa situations nyo?
Kumbaga itong bagay na bato na to ay alam mo, magki-click, magbo-boom, ilaban mo, no? Basta bago ka pumasok sa isang situations or pagdating sa negosyo or hanap buhay, bago ka pumasok, lagi mong pag-iisipan ko na magiging cause and effect, no? Kumbaga, pag papasok ka sa isang business, no, there's a trying error. Hindi yan, kumbaga, hindi yan yung pumasok ka, nagbukas ka ng negosyo, magbo-boom agad, no. No, kailangan handa ka dyan. And of course, kung magpapasok ka ng trabaho, kailangan alamin mo yung ano yung passion mo, yung gusto mo talaga, no? Yung ano yung hilig mo. No, kasi doon ka tatagal eh. Doon ka mag-i-improve at doon ka magde-develop sa situations na yan. And of course, there's a needs of one. So, magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano, there's a brighter idea, no, there's a something to express, creative expressions na maaring magdala sa'yo ng mga bagong kaisipan. Ano ba talaga yung gusto mong, ano ba talaga yung maidadagdag mo, no, para maging maganda ang situation sa mga pagdating sa finances and career. Ano yung parang kailangan mong gawin, no? Baka magkaroon ka ng kaisipan dito na mag-ipon, mag-save, no? Para for emergency funds, at the same time for your business or for your work, no? And of course, for your health. And there's a need of sword. There's a lot of toxic and negativities around you. No, some of you, napapalibutan ka pa ng toxic dito. No, there's a lot of negative around you. Maaring may mga taong naghahatak ng negative or maaring hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw dahil may mga taong konting kibot, no? Konting hakbang mo parang may nasasabi, no? Pagdating sa finances and career, kailangan matuto tayong proteksyonan ng ating mental health, no? Huwag tayong magpapa-apekto sa kanila. Ano man yung mga bagay na sinasabi nila, kailangan hindi yun naapektuhan yung sarili mo, no? Bagkus kailangan mong gawing motivation yung mga sinasabi nila against sa'yo. No, issue nila sa buhay yon, no? Dead maka dapat. There's a the moon card. No, there's something revealed. No, maaring may mga bagay dito na maaring ma-reveal sa'yo. Maaring malantad sa'yo. Maaring marami kang pang bagay na matutuklasan at malalaman dito. Now, at the same time, there's a page of cups, tama ka ng hinala kung bakit, kumbaga, bumabagsak kapag nagbi-business ka, nagnenegosyo ka, ba't bumabagsak? Na meron silang ikinarga sa inyong negosyo sa harap ng tahanan nyo, sa harap ng tindahan nyo, sa harap ng negosyo nyo, na may binubuhos diyan para bumagsak ang inyong negosyo. So, kailangan nyo guys magbuhos ng tubig every 5 a.m. in the morning, no? Magbuhos kayo doon sa harap nyo para ma-cleanse, no, ang inyong negosyo, para lumago o maaring kumbaga gawin niyo yan kasi nakakaranas siguro kayo ng pagtumal, no? Pagdating naman tayo sa love life, there's a justice card. No, there's a justice will be served. Tulad ng sinasabi ko kanina, no? Kaya yung tao na to bumalik, no? May taong bumalik from the past dahil nagkaroon ng realization, naging mature siya. Kasi there's a karma. Maaring kinarma din siya, naramdaman niya epekto ng wala ka. Oh. And of course, there's an Empress card, so there's something revert. Maaring magbuntis ka. There's something a new beginning pagdating sa relationship.
And there's a Four of Pentacles. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo and even your territory. So, kumbaga, pangalagaan mo at proteksyonan mo ano man yung bagay na meron ka. No? And there's a Seven of Swords. Maraming taong sisira, guguluhin ka. There's a Seven of Cups with a confusion. No, susubukin kayong linlangin, guluhin. No, kailangan na matuto tayong protection na naman yung bagay na meron sa atin. No, lalo-lalo na ang relasyon. And there's a King of Cups. Yung person is very devoted. No, yung person mo napaka-devoted at mahal na mahal ka. No, maaring ginayuma to or maaring siniraan kayo, ganon. Kaya siguro nagbago at talagang lumayo din tong tao na to at maaring talagang ginawan kayo ng eksena para, diba, mag-separate. And of course, there's a judgment. So this is something a wake-up call. Parang paalala sa'yo dito na makinig ka sa iyong gabay, makinig ka sa nararamdaman mo, hindi ka ililigaw nito. May mga nararamdaman ka na tutugma sa nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. So let's see. Pagdating na sa kalusugan mo, and there's a Ten of Wands, something burden, maaring may parang ang bigat-bigat ng pakiramdam mo. Every time na magigising ka, parang ang bigat-bigat, no? And there's a Queen of Cups, no? There's something emotional intelligent dahil sa stress pa yon, no? Kaya kailangan ikalma mo yung sarili mo. And there's a the Sun card. Lahat ng bagay na to, maaaring maging maganda ang kalalabasan. There's a pure positive outcome na magiging maganda ang idudulot nito. Isang pamamaraan na to, kailangan mo lang maramdaman at maranasan. And there's a Seven of Wands. So, see, proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. No? Kumbaga, kailangan na alagaan mo ang iyong kalusugan. Kumain ka na masusustansya. And of course, there's a Knight of Swords, there's a success driven. So, may mga bagay talaga na unti-unti ka na magtatagumpay, magsasucceed. Then, of course, there's a Eight of Wands, so there's a past communication, past moment. No, magkakaroon na ng changes and development sa kalusugan mo. Some of you, baka kailangan nyo rin unwind. No, para ma-retreat and ma-disconnect from the world. Masyado ka na nai-stress sa situations na to. No, masyado ka na nadadala ng mga kaguluhan sa buhay mo, sa situations mo. No? Masyado na ang bigat-bigat ng pasanin mo. Kailangan mo sigurong kahit papaano, no, makahinga. So let's see. What is additional messages sa'yo with the advices? Now, magical fairy messages, advices, and messages at pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, so let's see. What is the magical fairy messages, advices for you? Okay, guys. Okay, so there is everything is okay. No? Huwag kang mag-alala, lahat ng mga bagay na nangyari to ay maganda yung dudulot. No? Huwag ka raw mangamba, huwag ka matakot. No? At huwag kang mag-alinlangan, maniwala at magtiwala sa ating Poong Maykapal. There's a flower power. No, there's a healing. So, maaaring magkakaroon ka ng healing, no, in all aspects, no? In all situations. What is the yin and yang oracle card represent what?
Represent, guys, with a dream. There's a message with a dream. So may mga mensahe dito sa panaginip mo. No? And there's a celebration coming in. Na maraming celebration magaganap. No? At there's a something, a gift from the universe na maaaring makamtan mo na. No? Luluwag na, gagaang na ang pakiramdam mo at ang situations mo. What is the synchronicities? Represent with soulmate. Oh, soulmate kayo na person mo, guys. Kaya siya binabalik sa'yo kasi soulmate nga kayo, diba? And of course, there's a synchronicities and signs and symbols na may mga senyales sa'yo ng ating gabay na you need to pay attention. Diba? And there's a bravery. So, kailangan mo maging matapang, maging palaban. Alisin mo yung takot at pag-aalilangan mo. No? Let's see, guys. So, there's a resilience. So, kailangan mo magtiyaga, magpatuloy sa iyong ginagawa. Huwag ka matakot, huwag ka mag-alilangan. Continue what you're doing. And there's an honesty. Na pagdating sa relationship, mayroong pagtatapat o may katotohanan sa likod nito. No, maging tapat at maging totoo ka. Lahat ng bagay na ito makikita mo. Ano ba talaga yung pinanggagalingan? Ano ba talaga nangyari? Ganon. Kumbaga masusolusyonan mo yan. There's a grass and greener. No, lahat ng bagay na ito magiging maganda posibilidad at magiging maganda na ang kalalabasan. No, ng mga pangyayari sa buhay mo. Maliliwanagan ka na. What is Archangel Michael messages? Represent, guys, with admit the truth to yourself and act accordingly. So maging totoo ka sa sarili mo, no? Maging tapat at maging totoo ka sa sarili mo. No, iwasan mo magpanggap, no, na okay ka lang, no, na kailangan na maging transparent ka sa sarili mo. Kung alam mong hindi mo kaya, bitawan mo. Kung alam mong napapagod ka na, magpahinga ka. There is something in Jesus loving quotes. Come to me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you the rest. So see, kumbaga ipapakita sa iyo ng ating Panginoon lahat ng mga bagay na to, lahat daw na mabibigat, kailangan mong pakawalan yun. Lahat ng mga bagay na nagbibigay pabigat sa buhay mo, kailangan mong pakawalan at bitawan. At doon ka gagaang. Diba? Ayun yung sinasabi ko kanina, diba? Kumbaga, huwag mong ipilit yung isang bagay na alam mong hindi pa, o may mga bagay dito na huwag kang magpanggap, na huwag mo itago yung sarili mo na nangangamba, natatakot ka, napapagod ka, kailangan mo ipakita at ibahagi yan. Na huwag mong kinikimkim yan dahil sasabog yan any moment, anytime. Now, what is additional messages tayo with an angel spirit pagdating sa angels number messages? And there is a 12:21. There is a taking initiative. Work with what you have and it will get your places.
Count your blessing and acknowledge your dear ones. You will find inspiration and figure out a way forward. You might also be getting some good news soon. So may magandang balita na paparating sa'yo. There's a changes coming in. Kailangan mo lang talaga kumilos at pasalamatan at tingnan naman yung bagay na nangyayari sa'yo. Anong pagbabago yung nangyari sa buhay mo. Kailangan mong i-appreciate yon, no? Tanggapin yon. What is the Money Move Oracle deck? And represent with the mind power, no? Lead with your mind. Gamitin mo daw yung utak mo kaysa sa puso mo. So this is the moment na parang this time, kailangan utak na yung gagamitin mo. Mas maging wise ka na. What is a shadow work represent what? From the shadow work represent what? There's an unmasking truth. No? Self-examination revelations. So may bagay dito na unti-unti mo na makikita. Unti-unti nang parang ilalatag sa'yo, ilalantad sa'yo, ibabahagi sa'yo yung mga bagay na dapat mo malaman. No? Ang katotohanan sa likod nito. No? At lahat ng katotohanan talaga ay maaaring ibahagi na sa'yo. Ano man yung bagay na nangyari from the past, unti-unti mo yung mauunawaan kung bakit nangyari yon at bakit naganap yon. What is what lies beneath with the future? And there's a fake apology. Some of you guys, may hihingi ng tawad dito, mag-ingat ka. No? Baka hindi siya sincere o maaaring lokohin ka nitong tao na to. Ito yung pinaka-hidden agenda. No? Ito yung pinakabagay na nakatago sa hinaharap mo. Mag-ingat ka sa mga taong, kumbaga, tuso, sa mga taong susubukin kang linlangin ulit from the second and third time around. And there's a clarifying for a love situation. And there's a shining sign. Trust in the universe, plan and follow your heart. So see, kumbaga magtiwala ka from the universe, kung ano man yung bagay na sinasabi ng iyong damdamin at ang iyong kutob, no, gawin mo yun ng tama at wasto, no, at maging matalino ka rin sa mga desisyon na gagawin mo, lalo-lalo na pagdating sa buhay pag-ibig, no? Baka maging marupok ka, pero kailangan alam mo yung magiging kalalabasan, no? Handa ka sa consequences. From clarifying for a love situation. Represent, guys, with a dream weaver. Dreaming and imagining bring your power vision into reality, no? Yung pagnanais at pag-i-imagine na kumbaga pag-iisip, no, ng dadaling ka sa magandang kalalabasan, no? Yun naman yung bagay na pangarap mo, alam mo makakamtan mo to, ano naman yung kagustuhan mo, inaasam mo, alam mong makakamit mo, abot kamay mo na. So let's see what is the path of the light represent what? From the path of the light represent what? So there's a path of the light. Alamin natin yung magiging sagot. Now with the path of the light.
And there's a faith in freedom. Basahin muna natin ha. I have calmed my mind and trusted my doubt to God, releasing them all. I trust in His perfect providence and surrender to His will, finding true freedom in the peace that comes from letting go and having faith. So, see, kailangan mo palayain, no, surrender lahat ng bagay o pasanin na pinagdadaanan mo o mga nararanasan mo. No, hindi yan ibinibigay sa'yo para pahirapan ka, kundi para patatagin ka. No, para anto ng ating Panginoon, para ipakita sa'yo na there is something a purpose, no? There is something a God will provide, pino-provide niya lahat ng bagay na kailangan mo, pino-provide niya lahat ng bagay na nais at nakaloob ng Diyos dahil itong bagay na to ang huhubog sa'yo para patatagin, palakasin ka, para pag dumating yung araw na ibibigay na sa'yo yung mga bagay na para sa'yo, doon mo marirealize na nasa likod ng mga karanasan at pinagdaanan mo, yun pala yun, no? Kumbaga, mapagtatagpi-tagpi mo na kaya niya ibinigay yon, hindi para masaktan ka lang, para pag dumating yung araw na yon, alam mo na yung gagawin mo. Hindi ka na baguhan doon, no? Matibay at makalakas ka na sa dating ikaw. Ganun yun. So, let's see. What is the pick a card, yes or no? Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. With a pick a card, yes or no, guys. So, before anything else, guys, sa pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong, isa lang ang magiging sagot. Pipili ka within 1, 2, or 3. Then, of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong mo at nakapili ka na ng magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. Then, of course, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa mga uri na social media platforms. Maraming maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat din po pala sa mga nag-share ng aking videos at the same time sa mga subscribers and followers natin dyan. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe po, no? And of course, hit notification bell for more videos up there kasi ma-follow nyo rin po ako sa aking FB account para updated po kayo sa akin, no? Every moment, every single day. So, let's see. What is additional messages with a pick or yes or no? So, let's watch this. So, there's a yes, no? Number one, there's a yes, winging nest egg, something to grow about. No, ito na yung panahon na para lumago na. Na parang isinilang na or parang mangyayari na, no? Talagang, kumbaga, nakalatag na na maaring ibigay na sa itong blessing na to, no? Kumbaga, ito na yung panahon, pagkakataon para, 'di ba, para maranasan mo na at maramdaman mo na ginhawa. Malapit na siya, parang nagpapayanig na siya, nagpaparamdam na siya na malapit mo ng mata mo. Number two, No, there's a yes, we follow the guidance, it's lead to the truth, no? Kumbaga sundin mo raw yung mga gabay mo, no? Dadalhin ka nun sa katotohanan at mga bagay na para sa'yo talaga, no? Kumbaga may mga tanong ka, may mga bagay na naguguluhan ka, pero this time, magiging malinaw na sa'yo lahat. Number three, and there's a yes, no? It's the icing of the cake, all that is sprinkled too. So, see, mas magiging matamis, mas magiging makulay ang tagumpay na maaaring makamit mo. Maaaring ito na yung panahon at pagkakataon para liwanagin, no? Para ipakita sa'yo na sa likod ng mga kahirapan at paghihirap mo, may munting regalo sa iyo ang ating Poong Maykapal. At ito ay maaaring maging mas makulay at mas matamis pa sa inaasahan mo. So guys, this is a special gabay for the month of October 4 hanggang October 10 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.